Yo, magandang hapon. Ah, ngayong ah, May twenty twenty-four. So, madalas na naman ako nakakakita ng mga nahuhuli dito sa part na to, no? Sa Kambingan, dito sa may Litex, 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 dito sa may Pakurbada. So, marami pa rin na nahuhuli dyan. So, kasi yun yung mga motorsiklo na uh, mag-U-turn, pero yung U-turn slot ay napakalayo pa. Tapos yung iba naman ay yung mga motorsiklo na hindi na makapag-stay dito kasi na, ito ang itong part na to ay napupuno to ng P U J, P U V, P U B, no? Kaya ang ginagawa nila, iniiwasan nila itong part na to, naggigilid na agad sila sa left side. So ang problema kasi sa left side, yung kurbada hindi mo tanaw dito, kaya hindi mo makikita na may bantay. Pag hindi ka nakabalik dito sa exclusive motorcycle lane at nakita ka nila doon sa may kurbada, ay yari ka. Kaya doon pa lang dapat bumabalik ka na sa exclusive motorcycle lane eh, para hindi ka masasakote dito sa part na to. So ngayon wala, walang bantay. Nasasa-, nasanay na kasi mga kapwa natin motorista na talagang nandun sila sa gilid nagbababad kasi wala na silang iiwasang traffic dun eh. Wala na silang iiwasang build up. Wala na silang iiwasang nakaharang. Kumbaga swabing-swabe na silang aandar dun. Ayun nga lang, hindi nila tanaw yung kurbada. Kaya pag nabulaga sila ng bantay, one thousand, bye-bye, one thousand. <laughs> So ganun talaga. Pag nakasanayan na, mahirap nang baguhin, di ba? Kasi gusto natin yung swabing biyahe lagi eh. <laughs> Kaya dapat tayo ay manatiling kalmado lang. Maingat, tsaka alerto. So, peace yo! Maiintindihan dahil di nila alam ang iyong pinagdaanan. Sandali lang. Kumabig agad eh. What did he say? Well, you know, you know, you know.